Dinagsa naman ang bentahan ng murang bigas sa Kadiwa Center sa tanggapan ng Agriculture Department sa Quezon City. Doon kasi mabibili ito ng twenty-nine pesos kada kilo. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Alas singko trenta pa lang, nakaabang na si Michael sa pagbubukas ng Kadiwa ng Pangulo Store sa A D C Building ng Department of Agriculture.
Bigas po, dahil murang bigas po ang ano, dahil sa panahon sa hirap ng buhay. Ay, yung kapitbahay ko po sa, sa Palanas, nakabili daw dati. Saka bagong ani daw.
Yung bigas, nabalitaan ko lang kahapon na meron na, nandito yung twenty-nine. Pero sabi nga nung iba, eh nag-umpisa na daw itong nakaraang linggo. Eh ngayon ko lang, kahapon ko lang nabalitaan.
Ipinagdiriwang ngayong Mayo ang buwan ng magsasaka at mangingisda na may temang pagpupugay sa mga masisipag na magsasaka at mangingisda na katuwang tungo sa masaganang bagong Pilipinas. Kaya naman, bilang pagpapahalaga sa mga farmers at maging sa mga consumers, direkta nang nabebenta ng mga magsasaka ang kanilang ani sa tulong ng Kadiwa ng Pangulo Program. Abot kaya nang mabibili ang bigas sa halagang twenty-nine pesos dito sa Kadiwa ng Pangulo Store sa A D C Building, Elliptical Road, Quezon City. Pwedeng bumili ng murang bigas ng hanggang limang kilo. Kaya naman, abot hanggang labas na ang pila ng mga bumibili sa Kadiwa.
Bigas po. Kasi mas mura na eh kaysa dun sa dyan sa palengke. Naka, mas nakakatipid, ma'am. twenty-nine yung murang presyo. Eh, sa, sa palengke, fifty-nine, fifty-five. Yun ang pinakamura.
Tatlong daang sako ng bigas ang ibinagsak sa A D C ngayong linggo at marami pa ring nakaabang na supply. Bukod sa patok na murang bigas, mura ring mabibili ang mga gulay at prutas. Mabibili ang ampalaya ng one hundred pesos kada kilo, ang talong ay fourteen pesos kada piraso, ang kamatis ay ten pesos kada piraso, ang upo ay forty pesos kada piraso, ang repolyo ay fifty-five pesos kada kilo, ang kangkong ay fifteen pesos kada tali. Ang gabi ay twenty-five pesos kada piraso, ang sitaw ay forty pesos kada tali, ang siling labuyo ay one hundred fifty pesos kada kilo, ang sibuyas ay eighty pesos kada kilo. Para sa presyo ng prutas, mabibili ang lakatan ng eighty pesos kada kilo, ang latundan ay forty-five pesos kada kilo, ang mangga ay fifty to one hundred pesos kada kilo depende sa klase, ang melon ay eighty pesos kada kilo, at ang avocado ay one hundred forty pesos kada kilo. Inaangkat pa ang mga produkto mula Nueva Vizcaya. Bukod sa Q C, twenty-nine pesos kada kilo ring binibenta ang bigas sa Barangay Ugong, Valenzuela City at Barangay one six seven Caloocan City ng one P M. Bukas ang Kadiwa Store sa A D C Building mula eight A M hanggang five P M. Habang available naman ang bigas while supplies last. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.